Ano ba to? Pagkain ng Espanyol? So, samahan niyo akong kainin ito. Kalahati lang, be. Kasi bukas na, bukas na ang kalahati. Siyempre, minsan na nakakain ito tapos mahal pa jud. <laughs> Hi guys! For today's video ay nabudol na naman tayo one hundred five oh one. So ngayon guys, papakita ko sa inyo ang aking mga nabudol. Ay grabe! Oh, pagod ako ah. So ngayon, ipapakita ko sa inyo ang nabudol. Budol na naman guys! Oo, ito budol nga. By the way guys, ang ating binili for today is pangangailangan, essential, importanteng bagay. Makikita nyo dito sa aking video na wala akong binibiling mga hindi kailangan. Lahat kailangan guys. For example, isa na dito ang uunahin natin ang pinaka-importante sa lahat guys. Ha, huwag kalimutan. Yung ating bigas guys. Diyos ko, ang bigas ngayon guys, mahal na masyado guys. Alam nyo ba guys, magkano ang dalawang kilo dito sa Japan guys? Hulaan nyo. Sige, hindi ko na pahulaan sa inyo. Ibibigay ko na sa inyo ang total ng aking bigas na dalawang kilo guys. Alam nyo ba kung magkano? <sighs> seven hundred. Dalawang kilo. Oh my God. Kakain pa ba tayo ng bigas nito? Hindi na. Kung kayo sa Pilipinas yan ang problema na mahal ang bigas. Lalo dito guys. Diyos ko guys. Maniwala kayo. So ngayon, hahaluan natin yan ng black tapol na bigas, no? Kasi maganda yung bigas na white na may halong tapol. Ito naman guys, ay ilang grams lang ito? seventy-three? Ah, three, two hundred grams. Equivalent of, ah, uh, ilan ba? forty, ano ba? five hundred kasi eh. five hundred. Uy, Diyos ko, mahal din guys. Diyos ko dahil, wag na, wag na. Masasaktan ka lang two hundred grams bayot. Mas mahal ito kaysa dito, no? Ito two hundred grams. Ito twenty grams. Wag na. Mahirap mag-multiply. Gutom ako ngayon, pero mahal siya, no? So ngayon, ang pinaka-importante sa lahat guys ay yung ulam natin, no? So ngayon, ang ulam natin ay lamb, kambing, no? Ayan, no? Wait lang, lamb, kambing ba? Paki-comment down below, baka nagkamali ako. Sa pagkakaalam ko, kambing ang lamb. So ngayon, as usual, mautak ito, lagi tayong namimili ng mayroong sale. Eh, guys, ang tinapay, hindi ako nakabili ngayon ng tinapay dahil wala pang twenty percent or fifty percent off. Guys, maaga pa be. Anong oras pa? Oh, alauna pa. Pag pupunta ka doon, gusto mo ng mga, mga sale na pangkalahati na ang presyo, be, pumunta ka doon bago magsara ang kanilang store. So ngayon, twenty percent ang ating salmon. So magkano ang salmon natin guys? Dalawang hiwa lang yan guys, oh. one hundred pesos, dalawang hiwa. And ang ating paboritong pang-alis pagod, ang pasayan. Dahil mahal ang original na pasayan, be. Dito tayo, be, no? Dito tayo, no? Hindi tayo nababagay sa presko or talagang shrimp na seafoods, no? Dito tayo, be. Hindi ka mayaman, eh. No? Wait, meron akong kulang. May nabili ako kanina, eh. Ay, nandito pala. Nandito pala. So ito, be, ang pinaka-importante sa lahat, be. Minsan lang ako makakain nito, be. Mahal din to, be. Diyos ko, be. Magkano to? one hundred fifty, be.
Ay, kakain pa ba? Oh, ngayon yung sabihin na maganda ang buhay sa Japan. <laughs> Be, help! Pero ganun pa man, grateful and blessful, okay? Huwag magreklamo. Acting lang yan. So ngayon, kakainin na natin to in person. In person! Kain tayo. Ito pala ay pagkain ng mga pero. Yung sa ibang bansa. Siyempre, ibang bansa na sa Japan to eh. Ito ay hindi to pagkain ng Japan, no? Ewan ko parang ensaymada sa Pilipinas. Pero, ano ba to? Pagkain ng Espanyol? So, samahan niyo akong kainin ito. Kalahati lang, be. Kasi bukas na, bukas na ang kalahati. Siyempre, minsan na nakakain ito tapos mahal pa jud. Ayun, be. Panalo sa karne ang ilalim. Ganun talaga, be. Appreciate mo yung pagkain, be. Huwag kang maarte, be. Para matuwa naman ang, ang nagluto nito, no? So, at saka si Lord. Be grateful and thankful what you have, okay? Huwag kang mag-inarte na this is it lang yung pagkain ko for today. No! Kalahati, be, bukas, ha? Itira mo. So, ngayon kainin natin. Samahan niyo ako. Ang sarap! Ganon! Dapat kumain, no? And, parang hindi niyo nakikita, nagdadasal ako inside of my heart, nagpapasalamat ako kay Lord dahil binigyan ako ng malakas na katawan at nakapagtrabaho ako at nakakain ako ng ganito. And by the way, naghulog po ako ng allowance para sa aking pamilya sa Pinas, no? Kaya, yung nanay ko is swerte na may anak siyang katulad ko, no? Kasi sabi ko, bumili kayo ng masarap na pagkain ngayon dahil Sabado, be, no? Tapos, kumain kayo ng kumain. Basta hindi kayo magutom, magtipid din kayo. Ngayon lang, ha? Ngayon lang kayo kakain ng masarap na. <laughs> Ngayong Sabado. <laughs> That is yun, itipirin nyo na. Huwag niyo ubusin agad ng isa lang ano. Hindi kayo milyonarya, okay? Yun ang aking sinabi. Mm. Minsan lang ako makakain ito kasi ito, minsan na lang din. Kapag ako ay pumunta sa remittance office. So, parang hindi ko kayang itira yung kalahati bukas. Ano ba? Kainin ko ba? Ano na? Kapag mayaman ako. Hmm. Ang sarap. Kasi nga, beef daw itong ilalim. So, bukas na ang kalahati. Mm. Ang sarap. Kasi alam mo, pag kakainin natin ito ngayon, hindi tayo makakain ng kanin. Bukas ito. Kasi, hindi ako nakabili ng tinapay dahil wala pang fifty percent off, no? So, ito yung pang umaga ko bukas. Kasi linggo bukas wala tayong trabaho, nasa bahay tayo. Pag nasa bahay tayo, Diyos ko, dahil gutom yan, be. So, ayun. Thank you for watching and this is end of our video. Salamat. Sana may idea kayo na hindi laging ubusin agad lahat ng pagkain. Magtira bukas, no? Hindi rin maganda ang kain ka ng kain. Itatae mo lang yan, be. Excuse me sa words. Mm-mm. Kaya, itira mo bukas yung iba, be. Ha? Para may makatipid naman, no? Kaya, thank you so much for watching and hope may, may nakuha kayong idea sa akin para mamuhay kayo ng uh, hindi magkapait-pait, no? Kailangan talaga always magtira para bukas, no? Hindi ubusin ngayon. And, magdasal lagi talaga. Wala akong ibang masabi kundi magdasal. Thank you so much, guys.